Ah, ganda na oh. Aliwalas na. Good morning mga boss. Nandito po tayo sa Shoe Museum at nagtitrain. Ito ay may history itong puno boss, mga boss oh. Ito ay centennial tree na to. Bumuwal na to mga boss eh. Kami unang nag-responde rito. Malaking puno to, akasya. Ayan. Dito tumumba yan mga boss oh. Nawala ng ano, nawala ng kuryente. Gabi, bagyo yun. Hindi ko alam kung anong bagyo yun eh. Basta kami nagresponde yan oh. Pero naka-preserve po yan. Itong puno ng akasya yan. Pakita ko sa inyo mga boss. Ayan oh. Ayan. Naka, naka-preserve po yan mga boss. Yung centennial tree na yan. Ito mo, ang ganda oh. Ang ganda na ng tubo. Oh. Ito yung pinakaugat niya. Ito di bumuwal eh. Papuntang kalsada. Kasagsagan ng bagyo noon. Nakalimutan ko anong bagyo yun eh mga boss. Nakakalimutan ko alam kung anong year yun eh. Matagal na. Mga boss. Doon nagtumbahan yan oh. Dito sa kalsada na yan. Gabi. Ito po ay malapit tayo sa Shoe Museum. Ito mga boss oh. Shoe Museum to. Shoe Museum. Ito ay marami sapatos si Imelda Marcos dito mga boss. Ito Parks to Parks. Ayan po. Shoe Museum. Yan po yung maraming sapatos ni former First Lady Imelda Marcos. Dito po naka ano, sa loob niyan. Ayan oh. Nagtitrim tayo rito sa Centennial Tree, Acacia. Ito yung na-preserve lang ng pamahalaang Marikina. Kaya magbuhay pa rin hanggang ngayon oh. Malaking puno to mga boss. Acacia.
Ayan, dami nandun, oh. Mga boss, ipapakita ko sa inyo yung mga artist dito. Walk of Fame, ayun, oh. Angel Aquino, ayun, oh. Ayan mga boss, oh. Oh, ayan, oh. Hanggang dun yan. Ito kay Joseph Estrada, former president. Dami yan, oh. Tatapunan lang. Nagtitrim kami rito mga boss. Yan po yung puno, ha, mga boss, ha. Ayan ay centennial tree na yan, yung nabumuwal sa kasagsagan ng bagyo. Pero na-preserve pa ng pamahalaan ng Marikina mga boss. Ang ganda na ng tubo, oh. Ayan po, ang ganda na. Ang galing, oh. Napakaganda. Ayun na to. Kay Eduardo Manalo, hindi sa makuha. Ito. Okay. Ano po. Kaya ang museum na yan, boss, ay malapit dito sa Shell, oh. Yan, yan po ang nakalagay lahat ng mga sapatos ng presidente, senador, nandiyan po lahat. Kay Imelda Marcos, nandiyan po lahat sa loob. Hindi natin pwede video kasi bawal po mga boss. Napakita ko lang po sa inyo yung museum na yan, oh. Iba-ibang celebrity yung nakalagay dyan, yung mga sapatos nandyan, mga boss. Ayan, oh. Oh. Kami magtitrim dito para maganda tignan ng ating shoe museum. Okay, ayan boss, nagtitrim tayo rito sa Shoe Museum. Ang ganda ng lugar dito, oh. Ayan, maliwalas na. <laughs> Bandang, bandang huli ko. <laughs> Oh, ang haba, puta, lapit ah. Ang haba ah.
Meron kami, director tayo eh.
Oo. Ah. <laughs> Ano ba? Ah, okay. Ang mga boss, sa uh, D P naman tayo nagtitrim, ha. Yan po, yung D P na Marikina.
Sa paligid dito. Okay. Yan po yung DepEd ng Marikina. Oh. Titrim tayo sa paligid dito mga boss. Meow. Yan boss, oh, DepEd ng Marikina. Sa iba naman tayo, sa iba. Okay mga boss, andito naman tayo sa Knight of Columbus. Ito, puro mabababa ang mga sanga, mga puno ng talisay, oh. Ayan, oh. Yung mga tricycle, pinadala natin, doon natin pinanamada sa kabilang side. Nagparking sila, oh. Ang talisay, ang bababa, oh. Meron na tayong aerial, gagamitan na natin. Kasi di maabot to pag nag-trim. No? Kasi, siraw. Eh, baka lado yan, ha? Ano? Ang dilim dito, eh, oh, kasi ang bababa na ng ano, ng wire. Bababa ng ano pala, ng mga sanga, you know, bababa na, oh. Tapos na tayo sa Museum mga boss at saka sa D P, dito naman tayo sa Knight of Columbus. Ibirahin na natin to, ayun ang baba. Ayun, oh. Ayun ang baba, oh. Ang dilim kasi nga ito nakasampay sa mga wire, oh. Ayan boss, mag-uumpisa na tayo, oh. Ayan. Ah, umpisa na. Nandito po tayo sa Knight of Columbus, ha, sa boundary. Ayan, oh. Boundary ng ano to, Saint Gregory, Guri, Gregory, yun. <laughs> Saint Gregory pala. <laughs> Ayun, oh. Ah, ayan. Ayan, ang bababa na, oh. Ito pa, titirahin natin to kasi naka ano sa ano, sa wire, ano. Paikot to ng Knight of Columbus mga boss, paikot, titirahin natin. Ayan na, umpisa na natin. Umpisa na magputol. Mataas na yung aerial.
Yun. Ah, medyo maliwanag na. Grabe yung ano, baba na oh. Naka na aerial na kami oh. Para maabot lang natin, gamitin natin yung aerial.
Yan, daming langgam.
Mamaya mo na ito tanggalin. Mamaya mo na dali para ma ano sa init. Para mababad sa init, mabilad, mamamatay ang mga langgam.
Madali sa sakyan.
Marami-rami ito mga boss oh. Marami-rami ito. So, marami-rami matitrim natin dito oh. Eh, medyo maliwanag na rito. Doon pa, doon na lang. Saka ito. Paikot na to.
Oo, sakyan.
Sige. At tumama yun doon. Baba, oh, tingnan mo, tumatama na sa aerial yung ano, yung sanga, sobrang baba. Hindi kaya? Atras na lang.
Kaya siguro yan. Yeah, doon mo kasi liko.
May dano, gano'n mo pa taron.
Doon, doon, doon yan, dyan.
Doon mo, doon mo. Tanggalin mo sa ano, sa sanga na yan.
Ah, dahon.
Yan, saka mo yangat.
Yan, yan. Saka mo yangat.
Yan. Yan. Ang dami langgam. Ayun, naabot na yan. Naabot na.
Oh, ah, may tao.
May tawa.
Umiihi.
Ah, may umihi pa. Nasa urinal pa.
Oh, ito ang baba. Ah, abante na lang tayo mamaya para makuha natin to. Nakatapat sa windshield. Salamin. Oh, maliwanag na mga boss, oh. Maliwanag na. Ito na lang, oh. Ito, tsaka yung doon, marami pa yan. Ayan, oh. Oh, tao, tao. Oh, maliwanag na, oh. Kanina, madilim, ano? Oo. Ay, maliwanag na. Atras tayo para mabutong na sa ano. Ah, atras tayo. Para mabutong na sa wire. Ayun, nakasabit sa wire, oh. Kamoy, kamoy. Maliwanag na mga boss, oh. Ito, titirahin pa namin ito na sa loob. Saka paikot doon sa kabila.
Di, paalam mo na. Paalam mo. Okay na? Saan, saan natin yan, ano? Saan? Sa? Oo, okay na. Oh, maliwanag na, oh. Ah, boss, ang liwanag na, oh. Ha? Oh, ito, nakasampay na lahat, ano. Tapos tayo mamaya sa kabila. Saint Gregory ito, ha? Dito tayo sa, ano, lugar ng, ano, Knight of Columbus. Dito tayo. Boundary ng, ano, Cainta. Boss, Cainta na yan dyan, oh. Cainta. Cainta. Antipolo. Cainta. Oo, oh, ama, Cainta pala. Boundary na tayo. Yun. Liwanag na, oh. Ayos. Galing. Liwanag na, mga boss. Okay. Mga boss, oh, ang ganda na tignan. Oh. Ang liwanag na. Natrim na natin yung talisay, mga boss. Gamit ang aerial. Ang ganda na. Galing. Konti pa. Ayan. Ang ganda yung tinitrim natin mga puno para ma inalagaan, para maganda tignan. Hindi mga nakalaylay, delikado rin sa mga motorista at sa mga taong dumaraan. Kaya tanggal din natin yung mga patay, mga boss, ha. Sinasama natin mga patay din. Yung may delikado sa pag, pag nahulog.